Takip sa mga, sa ulo ko at magja-jacket po ako kasi mag, uh, ano ako, mag, uh, tatanggalin ko yung bee sa puno ng, ng chicko. Ang dami, grabe. Ayan, eh, maghahanda po ko para hindi ako kagatin ng abu, uh, bee, bee, tawag doon, bee. Bubuyog. Ayan na. Mukha na siyang ano. <laughs> Ayan na, magagwantes na po ako. Ayan na, ayan na, ayan na. Ah, maghahanda na ako. Ay, papasin ko po ang bee kasi mahirap po kasi na pag lumaki na, ay, malapit pa naman sa bahay. Ayaw kong magka-problema kami sa aming kapitbahay. Kaya, inano ko na siya.
Garden, nagliligpit po ako sa aking pinagpuputol na na malunggay.
Tinanggal ko na siya. Kailangan kasi tanggalin. Ayan, nakahanda na si Aling Gigi.
Bigla akong nakita yung puno ng chicko na tingala po ako. Tapos may nakita po akong abubo, abubuyog. Ayan, ang dami. Ayan siya. Ang dami guys, oh. Pugsain ko na naman to guys. Hala, ang dami na. Paano ko kaya ihidlis? Grabe, ang dami. Ano kaya gagawin ko dito? Ito na guys, yung kinuha ko. Ang bahay ng bee. Ayan, tulo-tulo pa siya. Ayan. Guys, bahay ng bee. Ayan. Ayan. Hmm. May ano siya. Ayan, oh. Hmm. Ayan. Ito guys, oh, honey. Hmm. Ayan. Hmm. Ayan. A lot of honey. Ayan. Honey. Honey to guys, honey. Ayan. Hmm. Honey. Ano to? Ano to? Ayan siya guys, oh, honey.